Yo, what's up mga kanetoy? Bato muna natin ating mga sombrero. Laba-laba muna tayo ngayong araw na to. Eh, naglilimahid na eh. Lagyan natin ng dishwashing liquid para maano yung mantsa niyan at bumango-bango konti. Mga kanetoy, nilagyan ko na pala dito ng Zonrox to. Yung color bleach. Yung pwede sa mga decolor. Yan. Kuskus. Mamaya yan ang gagamitin natin pagtutbrush natin. Tapon. Ay talaga naman. Sige Netoy. Kaya mo yan. Eh, tinago na. Ang bihira. Uy, kuskus. Mga kanetoy, deep cleaning ang ginawa natin dyan mga kanetoy. Para matanggal. Yeah, boy. Lapsa. Paras. Dali. Uy, ayusin mo mukha mo. Pangit eh. Galit na galit. Alam mo, nalugi eh. Ay, mga kanetoy. Ano natin? Banlaw tayo ng maayos. Tapos, eto na. Plantsahan na. Ang bilisan lang ginawa natin. Para hindi nakakapagod. Hindi na, ano, hindi nakakainip panoorin. Ito na, electrical! Yun! Ang mukha niyan. Ang magawa yan. Magawa yan. Sige. Plancha, Netoy, plancha. Bahala sa buhay mo dyan. Pinakita mo pa talaga. Kala mo naman, veterano. Yoy, DIY lang yan. Eh, ang dilim ng kuha. <laughs> Bahala sa buhay nyo. Bahala sa buhay mo dyan, Netoy. Yan, oh. Pwede na kaya? Ay, pampatigas. Normal lang naman. All bless. Tama ka, Netoy, pampatigas lang yan. Ang pahulma. Kailangan talaga natin yan eh. At eto na siya. Boom! Ah, yung isa pa pala. Tinira natin. Si MD. Si Notre Dame na chords. At eto na. Yeah, boy. Ayos. Daling-dali. Pambira. Lupit. Paano? Nasayang ko na naman ang mga oras niya, mga kanetoy.
Ayos na. Salamat.
Paalam.